Welcome back sa aking channel. Liza Soberano kabilang sa mga celebrity na may high social media value sa Milan Fashion Week.
I shine so bright, you might go blind, blind.
Shenna Talks, like and subscribe.
Sa nakaraang Milan Fashion Week, isa si Liza Soberano na Filipina celebrities na umani ng mataas na antas sa social media. Sa pamamagitan ng mga upload photos at videos sa kanyang mga social media platforms, nakuha niya ang pangatlong rank sa mga Filipina celebrities sa ginanap na Milan Fashion Week. Patunay lamang na hindi siya iniwan ng kanyang mga fans at supporters, patuloy siyang minahal, sinamahan mula sa pag-arte sa mga nagawa niyang pelikula hanggang sa tinatahak niyang landas ngayon kung saan unti-unti niyang nakuha ang tagumpay. Minsan nang pinatunayan nila Liza Soberano sa kanyang mga tagahangan at sa mga netizen ang kanyang kakayahan sa pag-arte na nagpakilig ng marami local at international. Umani naman ng mga papuri mula sa mga nagmamahal kay Liza Soberano sa mga tagahanga at mga supporters ang narating niya ngayon.
Thank you for watching.